Patama ni Joey para daw kay Isko, netizens naimbiyerna. Ano nga ba ang nagawa ni Isko Moreno, o Yorme para mag-post si Master Henyo Joey De Leon, na ikinaimbiyerna ng maraming netizens? Muli na namang inulan ng mga negatibong comments ang Master Henyo Joey De Leon, dahil sa kanyang post. Sa likod nga ng natatanggap na batikos ng mga bagong host ng Eat Bulaga, isa si Yorme sa patuloy na papuri ang natatanggap mula sa mga tao, dahil naipapamalas pa rin umano ng dating mayor ang pagiging mabuti nito, at pagnanais na tumulong sa mga Pilipino. Madalas din siya ang naiipit at sumasalo sa mga pagpapaliwanag ng mga kamalian na nagagawa ng kanyang mga kapwa co-host ng noontime show, dahilan para marami pa rin ang nagmamahal at supporter si Yorme. Ngunit ano nga ba ang dahilan ni Master Henyo para sabihin at gawin ang ganito kay Isko Moreno? Direktang patama umano kay Isko Moreno ang post na ito ni Henyo Master, caption niya kasama ang litrato ng buong legit Dabarkads, Gina Gito, genuine na legit, Dehins get tali, hindi tagilid. Naniniwala ang marami na si Yorme ang pinatatamaan ni Joey sa cryptic post nito, dahil hindi naman lingid sa mga televiewers ang segment ni Isko sa revamped Eat Bulaga na G sa Gedli, na parang ipinalit sa segment noon ng Eat Bulaga na Juan for All, All for Juan. Sa segment na ito ay lumalabas ang mga host ng studio at nag-i-interview ng mga netizens, at si Yorme nga ang ipinalit bilang co-host ng revamped Eat Bulaga. At ito ang G sa Gedli, ang kanyang public service segment na kung saan namimigay ng pera sa mga tao. Tila sa patama ni Joey, sinasabi na peke at tagilid ang mga segment ng show at sila nga ang legit, dahil kung may G sa Gedli, ang revamped Eat Bulaga, may sugod bahay mga kapatid naman ang EAT na version nila ng Juan for All, All for Juan. Isa lang ito sa hindi na mabilang na patama o parinig ni Joey De Leon sa mga new host ngayon ng revamped Eat Bulaga. Dahil wala talagang pinapalampas na paringgan ang Master Henyo, pero tanong ng ilan, kailan nga ba kaya titigil si Joey sa pagiging bitter?